Kung perwisyo sa iba ang matinding init, sinusulit naman ito ng isang artist sa Baguio para makagawa ng mga obra. Kilalanin natin siya sa report ni Bea de Guzman.
Tirik na ang araw, hudyat yan para kay Jordan Bulanit Mangosan na umakyat na sa kanilang rooftop. Time check, alas 12 ng tanghali. At dito tayo sa Roofless Art Studio ni Sir Jordan Mangosan. Ito yung pinakatuktok ng bahay niya at dito niya ginagawa yung kanyang solar pyrography art. Ang salitang pyrography ay mula sa dalawang salitang Griego na pyro o fire at graphos o drawing. Sa madaling salita, ito ay drawing with fire. Kung ang iba, electric burning pen ang gamit sa pagbuo ng pyrography art, si Jordan, mano-mano at natural na lumilikha ng apoy mula sa matinding sinag ng araw. Gamit lamang ang kanyang magnifying glass. Kwento ni Jordan, bata pa lang siya nang mahilig siya sa art. Gustuhin naman niya ang ibang medium kagaya ng painting, salat naman sila sa perang pambili ng art materials.
Siyempre, galing ka sa mahirap na family, wala kang pambili ng art materials. Na kasi napakamahal eh, mga pen and ink or ano, acrylic oil.
Sa hirap ng buhay, hindi na natapos ni Jordan ang high school. Maaga rin siyang sumabak sa paghahanap buhay bilang janitor at construction worker. Isinabay niya naman ito sa pagsali sa iba't ibang mga art workshop. At kalaunan, naging miyembro siya ng Baguio Arts Guild kung saan nakilala niya si Santiago Bose, ang kanyang mentor na nagpakilala naman sa kanya ng solar drawing.
Hindi naging hadlang yun, no, kasi gusto ko maging artist that time. So, ang inisip ko, yun na lang na itinuro ni Santiago Bose na solar burning ang ipagpatuloy ko para less expenses.
25 taon ng solar artist si Jordan. Bagamat matipid ang napiling sining, kailangan naman ng tiyaga at mahabang pasensya para rito. Ayun sir, oh, kapag binababad ko siya, mga 10 seconds wala pa rin eh, no?
Hindi, meron, Actually meron na rin eh.
Meron na yan?
Ihanap mo lang yung pinaka yan. Hanapin mo lang yung pinakamaliit na point.
So hindi siya pwedeng ipapatong mo lang sir, no?
So, hindi, Meron siyang Mayroon siyang distance.
Hindi siya nagkakasunog. Ito sir, yung ganito kalaki, gaano nyo to katagal ginagawa?
Hindi mo rin masabi, depende sa weather. Depende sa, kasi hindi mo siya matansya dahil minsan may araw na walang kwa, so
Grabe yung dedication, yung oras talaga to sir, no?
Sorry to say na kahit nainis yung mga iba sa init ng araw, pero ako Galak na galak <laughs> naman ako dahil yun ang kailangan ko eh. Yun ang kailangan ko, yung sinag talaga ng araw.
Sa ngayon, sinusulit ni Jordan ang mainit na panahon para makalikha ng artworks para sa kanyang exhibit sa darating na Disyembre.
Hindi lahat ng panahon ay maaraw, pero kailangan maghintay ka at ituloy pa rin.
Sa panahong natatakpan naman ng ulap ang araw, ginugugol ni Jordan ang kanyang oras para sa sketching at paggawa ng wooden canvas. Bea de Guzman, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag